Uh. Patay kayo ngayon. Kulay green pa naman ako. <laughs> <laughs> Wala to, pre. Eh, gago. Naka-mage type yata ako, pre. Putang ina. naka nga. Reset! Sige lang. Gagong puta. naka mid pa talaga ako. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Lonely T boy, just one us. Tang ina naman ni to. Napakahayop. The shall never fall. Mm, patayin nyo! Patayin nyo yan! Duty nga sa'yo, Be Lalo kang makulit ha, ginugulo mo yung buhay ko ha. Pfft. Paparm lang naman ako, hindi ka naman kinaano. Oh. Uy! Gago, walang life, oh. Patay sana, no? Kaya lang. Hindi naman talaga. Ay, gago. Bastos nga linti, nay. Eh. Bilang! Si Karina, nandito, pre. Gago, wala kang life. Tanga mo naman, oh. Hindi pa umuwi ang puta. Nag-iisip ka ba? Nag-iisip ka ba? Use your brain, man. Use your brain! Use your brain, man! Enemy the enemy has slain the turtle.

Attack that shit, boy. Alam ko na, alam ko ng kan nito. Alam ko na magiging history nitong laban na to. Tangin na, patay. Alam ko na magiging history nito, pre. Tusok. Sabing tusok, hindi eh, mo pa tinusok eh. na magiging storing laban na to pre kapag ako kasi bumirada pre napipil ko yung kan eh yung technique na tinatawag eh diba o diba focus tayo dito pre andito yung kan o no? par mo oh. Ay, hey, putang ina. sakit naman itong gonggong -gong na to. Ay, gaga! Ay, bisik! Hayop ka. Pinatay mo talaga ako, ha? Tang ang yun. Gonggong ang putang ina mo. Hayop ka! Ha? Mamatay ka! Ha? Kamatayan ang kapalit sa yung kupal ka, ha? Kamatayan! Kamatayan! Ha? Ah? Ay, eh, gago di. Saan tayo dun? Putang inamin. Hmm, gago ka kani Dahil inaabol mo ako doon, Tangin at titipin na sana ako. Tapos bigla mo akong binanatan. Tapos bigla mo akong binanatan. Napaka mo, Ha? Ay na, madadami pa ako dito pre Hala, GG Murag, mabalik yan yung tabalotan ni Ron Focus tayo kay Big Sana Si Raolo, eh Pretty pre, pre oi, kita tingin sa mapa. tanga naman nito. Nice. Gagong pinaglolo ko eh, no? Tangin na mo ka, Sana! Ay, di po wa pa panawan hit ang linti. Gila, sige lang. Nang gigigil ako sa biksana na yun eh. Ang cute naman ni Beatrix. Mukhang oh, matatalo pa kami dito, pre, ah. never... hindi, hindi, Dapat tayo matatalo dito, pre. Dito, dito. Lamang. Ayun oh, oh. walang life civic sa oh. ano. <laughs> walang life civic. <laughs> nice. Pre, attack to pre. Tara, na naman oh. Gigilox nyo naman. Ang galing. Tangin na, nasa-sweepan tayo, Puta. Grabe sikan Kando ah, na, Mia. Swipe sweep birada, puta. Ganda ng pagka-swipe sweep niya doon. Ay, ah, gago na dito. Ang inang Mia yun na ah, Napaka- Wait lang, wait lang, wait lang. Nautakan ako ni Mia doon ah. Utang oh, na, hindi ko amakin na may utak pala si Mia dun. Oh, tangin na mo ka, kang ina ka, ang kapal na mukha mo ah. Hmm, putang ina mo, ano ka ha? Nautakan mo pa ako, ano? Utakan mo pa ako, ha? Kahit dun, utakan mo ako. Ano ka? Wala, walang utak-utak sa akin dito eh, pag ako bambirada. Sinisigurado ko talaga. Nukan no utak kan move me. Yeah, dia. Diba? Ayun mga teknik, pre. Oh, po, oh, na. Dito na naman. Hmm, sige, patayan yan. Oh. Sige. Hmm, sige. Hmm, sige. Mm, sige. Ay, di po! Tan, tagal mag-loadings! Ang tagal mag-loadings, man! Ang tagal mag-loadings! Ay, di punggol nga linti. <laughs> Gago yung big sana, pre. <laughs> na pre. Tangina, ba't yung ginagamit mo, Granada? Anong kagububuan yan, pre? Tangina, min. Patay ako. Lost. Ipilok naman ang mga kasama natin, no? <laughs> Ba't ang pangit ng record? Pray oh Lord! Oh. Ayan, si Big Sanak! Ang oh, inang... Push nyo lang lahat ng linpre pre! Ba't ang hinakot para akong may sipon. Good job! Push nyo, push! Okay! Turin been... nyo! Okay! Okay! Kiny na mo kanina ka pa. Kanina ka pa, linti ka. Ha, ginugulo mo yung buhay ko. Ha, ginugulo mo yung buhay ko. Ikaw na na ka. Ikaw na bigsan na ka. Bobo! Hmm. Ha? Ah? Hmm, tangin na mo tipihan kita sa mukha, pre. <laughs> Anihin ka pa eh. Kanina ka pa eh. Gigil ako sa mga kan mo eh. Pagigil, putra gismin. Pagigil talaga, putra. La talaga, din na din yung kamao. Oh. Ah, ganyan talaga. Pag Pagigil talaga, ganun talaga, pre. Ganun talaga ang feeling ng gigil, pre. Sayang naman, oh. Hmm. Nice. Oh, tangin lang. Di, di, po, di ko pa nasasapak. E, ikinan mo kasi. Nalsa mo kasi yung puwet niya Kung di mo yun nalsa, pre, po, tragismin. Sinasabi ko iyo, pre. Talagang mabibitlo ganyan sila, pre. Kailangan 400. Okay, good job Alright, right, Bigsana, You're live You're live now, you're live Ah, Bigsana, Bigsana, You're live, you're live Putang, oh, yun na may patipitipi talaga, oh O, oh, ba? Diba? patay Patay yung kasama mo May patipitipi kay eh. May patipitipi Yung mga gusto gusto ko Mga patipitipi galing So akin mo pre Tapusin ko na pre Huwag mong pawin pre O oh, ano Gusto pang manalo? Gusto nyo pang manalo? <laughs> Hoy, ang Catalan, ko esta. Shoutout si Freaky Clifford Mantila. Shoutout po. Ayun din. Dapat di ko tinapos yun eh. Diba? <laughs> Hindi, tapos na din yun eh. Kasi nandun si Selong eh. <laughs> Ay, nako buhay.